Okay natin salita kayo.
Ako po si Gina Balasbas. Galing po ng Navotas. Narelocate po kami itong January 31. Tapos may mga, ang anak ko po walo, yung pito po may mga asawa na. Tapos dalawa po yung kasama ko sa bahay, isang estudyante. Mga anak ko hindi naman, minsan po pag mayroon po sila, nag-aabot po sila sa akin. Pero hindi naman po sapat na makakaano po sa amin mag-aina. Tapos ang hiling ko lang po, eh, konting puhunan lang, pandagdag ko lang po dito sa paninda ko na kaunti lang ano. Tapos, sa ano, si Ruel, ano, Lipat, <laughs> hingi po ako ng ano sa inyo. Kahit konti lang, wala na, hindi naman po ako nanghingi ng ano. Kahit kung ano lang po maiabot nyo sa akin, okay lang po sa akin. Tatanggapin ko po.
Eh, Nay, may asawa pa ho ba kayo?
Wala, ano, single parent po ako.
Kay matagal nang wala na si tatay.
Ano, 5 years na pong patay yung asawa ko.
Ayun po. So, yun. Nay, okay lang ho ba sa inyo na i-upload namin sa social media namin, sa YouTube, sa Facebook, yung video nyo na to?
Opo, okay lang po.
Oh, sige, yun.
Para makarating po ba sa.
So, yung mga anak ninyo, Nay, sila, nasaan sila ngayon?
Yung dalawa kong anak na babae dito po nakatira sa kabilang, sa may, Anong tawag ba doon?
Black. Sa Hyacinth, Nay.
Hyacinth po.
O, dito rin sa Pabahay.
Opo. Tapos yung iba kong anak nandito kasama ko din dito sa ano na, Kabilang block.
Kabilang block din. Lahat na yun sila may mga pamilya.
Tapos yung iba po nasa Makati nakatira.
Eh, ano yung mga trabaho nila, Nay?
Ano ang mga trabaho ng mga anak ko, yung mga asawa, pa extra-extra. Pag mayroon income, mayroon. Pagka wala, wala. Kasi isa kong anak nagdadagat.
Ah, okay. Ah, nagdadagat.
Opo.
Oo.
Nagdadagat po siya Oo, nangingisda sa Navotas.
Nangingisda. Eh, sa pinanggalingan ninyo, ano yung hanap buhay nyo, Nay?
Ganito rin po.
Ah, tinda-tinda din ho kayo.
Oo, tinda-tinda.
So, ito yung mga ano nyo doon sa ano, paninda.
Opo, ito po yung ano namin tindahan doon sa Navotas.
Oo.
Sa isolation doon kami ni-relocate nung nasunugan kami nung November 14, 2022.
Oo. Oo. 14. So, yung mga anak ko ninyo, Nay, nagbibigay naman ho sa inyo?
Nagbibigay po pero hindi naman po sapat sa ano namin.
Okay, so.
Kung ano lang maiabot ng mga anak ko, yun lang.
So, ano nga pala, Nay, uli yung pangalan nyo, Nay?
Gina, ako po si Gina Balasbas.
Ilan taon na po kayo?
59.
59, okay.
Ay, hindi. 52.
50.
<laughs> Ano ba yan?
<laughs> Tumanda na. O, sige, yan. Okay. Okay, Tay. Sige.
Ako po si Silvio Manlangit. Dating naging karpintero. Eh, inabutan ako na ng kasamaan, karamdaman sa katawan ko. Kaya nahinto ako.
Ilan taon na ba kayo, Tay?
71.
Si Nanay, anong pangalan ni Nanay?
Arcelita Cuyos Manlangit.
Ilan taon na si Nanay?
73 years.
Ah, si Ate, ano po nyo yan siya?
Manugang.
Manugang ho ninyo. Ilan tayo yung asawa ninyo? Ay, asawa! <laughs> Anak ninyo!
Lima, apat yung buhay na lang dahil namatay yung isa.
Oho. Eh, nasaan na po sila ngayon, yung mga anak ho ninyo?
Yung isa nasa Leyte, Samar.
Yung tatlo pa?
Yung isa nasa Saan yun si ano? Baga?
Siya.
Nueva Ecija.
Nueva Ecija. Yung dalawa?
Yung isa, nasa Parañaque.
Yung isa?
Yung isa, kaalis lang, pumunta na Navotas, naghahanap buhay.
Ah. Ano pong mga trabaho nila, Tay?
Hanap buhay, dagat lang.
Dagat. Ah, asawa niyo, oo, magdaragat.
Magdaragat. Oh, Mrs.
O, yung ibang anak ko ninyo, anong mga hanap buhay?
Mister. Ay, katulong lang sa bahay din.
Katulong. Eh, nakakapagbigay naman ho sa inyo.
Eh, minsan, 200, 300, hindi puro parehas.
Ah, para sa pagkain. Kung kailan nang meron din pera, eh, no?
Oh, kung kailan mayroon, saka nagbibigay sila.
Oo. Wala naman kayong kamag-anak sa abroad o nagbibigay sa inyo nasa abroad?
Wala kami abroad yan.
No.
Dahil mahihirap na ang lahi namin.
Mm.
<laughs>
Kuya, thank you ah.
<laughs> Ay, sige po.
Parang hinintay ko kayo.
Ay, <laughs> sige po.
No, kami si Table.
Ay, sige po.
<laughs>
Ayun, shout out po kila ate. Sige po. Ah.
Kaya yun ang ano namin, hinihiling namin, Sir.
Hmm. Oo. Ano pong request ninyo kay Sir Ruel?
Sir Ruel, gusto namin humingi sa iyo ng tulong kahit makaano lang kami ng tindahan para may magkaroon lang kami ng hanap buhay dito.
Mm. Kayo, Tay, hindi na kayo makakapaghanap buhay ngayon, hindi na kayo nakakapag-karpentero.
Hindi na.
Ah, bakit to? Anong ano?
Dahil itong kanan ng kamay ko, nabibitawan ko yung mga martilyo.
Ah, bakit ano na?
3 beses na ako na-stroke.
Ah, buti okay pa kayo, nakakapag...
Pero nakapag ano pa rin ako, nakapagtrabaho, pero ay, wala talaga, hindi kagaya nung araw.
Hindi na ganun ka ano. Oo, ka-recover na.
Na umpisa alas 7 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon, hanggang sa magdamag din yan.
Trabaho ninyo.
Oo, trabaho overtime ngayon, wala na.
Pero ngayon, siyempre, may edad na. Oho. So, yun. Okay, so ang request ninyo ay magkaroon kayo ng sari-sari store.
Magkaroon lang kami ng sari-sari store dito.
Oho. So, yun ay, te, pumapayag po ba kayo na may upload namin tong video ninyo sa YouTube channel at saka sa FB page namin? Payag po ba kayo?
Opo.
O sige, baka mamaya may magalit eh. Oo eh, kasi yun, may mga na-scout kami na nagalit yung mga anak kasi bakit nga in-upload yung video ng tatay nila na nanginginto.
Eh ako,
Ay, sorry, sorry.
alam naman ng mga anak namin na mahirap talaga ang aming kalagayan.
Hmm. So okay yun, tay. Bibidyohan ko lang yung lugar nyo, tay, ha? Tapos yung buong bahay nyo, kwarto, papunta dun sa loob. Okay, sige. So ayan o sila nanay. Okay, nay, salita na po kayo.
Kami po si Goido Sanchez at Adelaida Sanchez, mag-asawa po. Nasa edad na po siya ng 78, 74 po ako. May anak po kami pero may mga asawa na po sila. Kaya ang ano po namin, ang hiling namin kung pwede kaming matulungan na loobin nawa po sana yung pangkabuhayan po namin mag-asawa.
Katulad po ng ano, nay, na pangkabuhayan, ano ba? Tindahan o ano?
Sari-sari store.
So, sari-sari store. So, magtitinda kayo dito sa harapan ng bahay niyo.
Opo.
Yung ilan po na yung anak ninyo?
Dalawa lang po, nasa Pangasinan yung isa po.
Nasa Pangasinan. Oh,
Saka si Berto nandyan po sa Bukana.
si Berton. So, nandito.
Kilala ko si Berto.
Ah, sino po yung nagbibigay sa inyo ng pagkain ninyo, pangangailangan niyo pang araw-araw?
Wala po yung donors po. Pag binigyan kami ng mga apo, tanggap.
Ayun po yung ano.
Mga apo po.
Mhm. Kaya niyo pa ho ba na magtindahan dito sa harap ng tindahan ninyo?
Kaya pa naman.
Kaya po, sige, yun po yung ano. Eh, si tatay, anong trabaho ng tatay? May trabaho pa kayo, tay?
Mason carpenter.
Ang trabaho ko sa ngayon, wala akong gawa ngayon.
Wala ho kayong... Oho.
Pero ang positibo ko sa pagtatrabaho, mason tsaka karpintero.
Mason po kayo. Oh, pero nakakapagtrabaho pa rin po kayo, nakakaano kayo.
Yun sana ang kahilingan ko kung para hindi naman masyadong umaasa sa gobyerno o kaya sino yung gustong sumuporta.
Oho, oho. Kung parang sa trabaho, mabigyan kayo ng trabaho.
Ayun, gusto ko makapagtrabaho pa yung natitira.
Oo, na gano'n. Parang so, pero kaya nyo pa ba tay na magmason o magkarpentero o mag-ano sa mga construction?
Ah, oo. Mm.
Ah, gano'n ba? Imagine mo, ilan na kayo tay?
Hindi naman
Po, 74 eh.
70.
Oh, Diyos me, makakapag <laughs> 78, ang lakas pa ninyo tay, ang lakas pa ninyo, 78, imagine nyo, 78, grabe.
Oo. <laughs> Oo. Oo, yun kasi ang natitira kong lakas, ibig sabihin ibubuhos ko talaga rito sa para sa gano'n hindi masyadong mabigatan yung apo ko.
Oho, ah. Ah, oo. Eh, so oo. O kung halimbawa tay, mabigyan kayo ng hinihiling ninyo ni nanay na magkaroon, eh di mas mainam tay na tulungan nyo na lang si nanay dito sa magiging parang tindahan, sari-sari ibibigay sa inyo ni Sir Roel. Para na sa ganun, matulungan ninyo yung ibinigay sa inyo.
Opo.
Di ba?
Eh, oo nga, eh, ibig sabihin karagdagan na, karagdagan doon sa
Mapagyaman ninyo, gano'n na lang. Kasi 78, 78, oo, 78 na kayo tay, parang nag-aala din ako na kailangan nyo pang magmason dahil napakabigat na trabaho yun eh, sa construction eh.
dahil hindi mabigat. Itong huli nga, di napag-iwanan namin doon
Ah, oo, kaya pa yan. Ah, ganun ba?
Pag may extra po.
sa isolation, ibig sabihin, nakapagtrabaho naman ako roon.
Ah. Ah, okay, sige. Kumita kayo.
Mga siguro, humigit kumulang sa isang buwan.
Oo.
Oh, eh, binigyan ako ng
Mabuti si tatay, 78 ng edad, malakas pa kayo, kaya nyo pa yung mga ganung gawain. Hindi katulad, oo, hindi katulad ng iba na ganung ang edad na talagang napaka ano na, napakahina na, di ba?
Diyos po ang may
So yun, okay. Nay, yung anak nyo dalawa,
Oo.
Opo.
yung isa nandito.
Hmm.
So yun yung nagbibigay sa inyo ng sa pangangailangan nyo, pagkain nyo, pang araw-araw nyo. Wala naman kayo kamag-anak na nasa abroad na nagbibigay sa inyo ng tulong.
Hindi, yung talagang nagbibigay ng suporta sa amin bukod sa mga anak ko, yung talagang kasambahay namin, yung apo ko.
Mhm. Ah, yung apo ninyo.
Oo.
Oo, yung nagbibigay sa inyo palagi, madalas.
Hmm.
Oo. Okay, so yun, Tay, Nay, okay lang ba sa inyo? Pumapayag ba kayo na i-upload namin yung video na to sa aming YouTube channel at saka sa FB page namin, lalo kay Sir Roel Lipat, sa aming presidente sa aming Sama na Charity Vlogger.
Hmm. Hmm.
Pumapayag po ba kayo?
Na.
Pumapayag po, salamat sa Diyos po sa mga tulong niyo.
Oo, kasi meron kaming na-scout, ang tawag kasi sa amin, mga scouter, kayo in-scout namin.
<laughs>
Meron kaming dalawang senior citizen, in-interview namin, i-upload namin yung video nila sa aming YouTube channel, lalo-lalo na kay Sir Roel. Yung mga anak nagalit, bakit daw in-upload?
So, kasi parang magkakaroon ng conflict na nagalit.
Ano bang klaseng ano ito, agency?
YouTube vlogger po kami, tay.
YouTube.
So, ang ano namin ay
Hindi, ibig sabihin, sino ang nagme-meron ito?
Buong mundo yun.
O sino ang talagang naglalag?
ang nagmamay-ari talaga ito pagbablog kami. Kami rin mismo, tay, pero meron lang kami grupo, no, na nagbibigay, kumbaga kung tawagin charity vlogger na nagbibigay ng tulong doon sa talagang
Hmm.
Alangan.
nangangailangan ng tulong.
Hmm.
Yun po. Kami po talaga may-ari ng mga ano namin, mga YouTube channel.
Ito, pasensya ka na, parang ibig sabihin ito, parang lumalabas nito, parang nangunguna kami dito sa ano eh, parang ayaw namin magpatulong eh.
Nagiging inosente po kami. <laughs>
Ibig lang sabihin, gusto ko nga tumulong eh, makatulong.
Hindi, oho. Oo, hindi po yung mas mainam yun, tay, kasi mas naila-elaborate natin na pag-uusapan natin, 'di ba, yung kung ano yung mga dapat pag-usapan kasi mas mainam yun.
Oo.
Katulad nga sinasabi ninyo, hindi naman sa umaasa kayo sa tulong, dapat kaya sinasabi niyo rin yung ibibigay sa inyong tulong, tutulungan niyo rin. Kumbaga, binigyan kayo ng tutulungan ninyo yung ibinigay sa inyong tulong na mapalago.
May,
Hindi naman yung umasa na lang kayo eh, <laughs> mga ganun.
oo.
Kumbaga, yung ibinigay sa inyo, tinulungan ninyo, eh, yun yung na mapalago yung binigay sa inyong tulong.
Yun ang ibig sabihin, oo.
Okay na, so okay lang sa inyo na ano natin na bibidyohan ko lang yung lugar, yung bahay ninyo, hindi ko, tapos yun na. Okay? So, salamat. Hello, ito si Jeff. Siya yung nakiusap natin na i-scout nga natin si Nanay. Nanay, ano nga pala?
Salamat sa Diyos, kayo pala. Adelaida Sanchez.
Adelaida at saka si Tatay Gordon. So siya po yung nakiusap sa atin na kung pwedeng scout nga natin si Nanay, bigyan nga ng tulong ni Sir Ruel Lipat at ng buong Team Lipat na mabigyan sila nanay ng pangkabuhayan dito sa lugar, dito sa pinaglipatan nila. So ito si Jeff. So siya yung nakiusap sa atin, siya yung humabol sa atin na nandun na tayo kanina kasi hinabol pa niya tayo para sabihin nga na kung pwede tulungan natin o matulungan natin sila nanay ano para do sa hingin nila dito sa lugar na to. So salamat sa iyo, Jeff, ha. Ayan, ayan. May mabuting kalooban si Jeff kasi siya yung nagsabi sa atin na sila tatay ay kailangan ng tulong, no, para sa magiging pangkabuhayan nila. Okay, so yun lang. Thank you, thank you.